May bago ako na-discover na nail polish and grabe, sobrang ganda tapos napakadali pang matuyo. Kaya tara, samahan niyo ko. At dahil nga Sabado ngayong araw mga mare, ito nga maaga ako nakauwi sa bahay. Kapag nga Sabado, eh hanggang alas 3 nga lang kami sa office. Kaya ito, maaga nga ako nakakauwi tapos nakakagawa pa nga ako ng mga content. Syempre, ito nga ipapakita ko nga sa inyo no, nabudol nga ako sa isang page na which is ito nga, na-imine ko, 150 nga lang yan tapos Shein. Syempre, mamay natin yan, maputi kilikili natin, ganun. Dapat talaga yung confidence nandun eh, nasa atin yun, huwag tayong mahihiya. Oo, ito na nga mga mare, another budol na naman kasi nga may na-order nga ako sa TikTok. And grabe, ang ganda nitong nail polish na ito. Ibang-iba siya sa mga nail polish na nabibili nga sa mga department store. Sa kakascroll ko talaga to sa TikTok mga mare. Pero syempre dahil nga andito kayo nanonood, ibubudulin ko nga din kayo. Alangan naman ako lang ang pwedeng mabudol. Hindi, huy! Ito nga pala ay from Kyuko, Curated Colors, Nail Polish, and talaga namang napakaganda, super love it. Ang light lang ng mga colors. Pero syempre nga mga mare, no, lilinisan muna natin yung mga kuko natin. Alangan namang hindi. Oo, ito na nga, ayan, namimili na nga ako dito sa dalawa. At kung ano nga yung uunahin ko dito sa dalawa, kasi nga parehas maganda. So ayan, ini, mini, mini mo. So ito ang napili ko, ang ten, itong variable. Ayan, variable ang shade niya mga mare. Ewan ko ba, talaga namang mapapalinis talaga ako ng kuko dahil dito sa content na ito. So ito na nga no, dahil hindi naman ako gaano naglilinis talaga ng kuko. Ang hirap mga mare, sobra. Hindi naman ako professional para nga maglinis ng kuko ko ng sarili ko. Kaya naman talagang for the effort ang mare nyo. Kaya naman wag nyo akong i-judge mga mare ha, kung medyo hindi ganun ka-perfect ang aking nails. But anyway, syempre, effortan ko talaga yan. So ayan na nga mga mare, nilalagyan ko na nga siya ng Merthiolate. Tama ba? Merthiolate ba yun? Yung nagkaka-pink? O ayan. So ito na nga, lalagay ko na nga itong Kyuko in shade of Variable. Napaka-cute ng name niya, Kyuko. And dahil nga no, medyo may pagka-pastel nga itong mga colors na napili ko, kailangan nga nito na patungan ng patungan yung cutics, ganun, oo. Kasi di ba normal naman talaga na kapag first coat pa nga lang ng cutics, eh, hindi talaga natin makikita agad yung kulay. Kaya nga nung pagkalagay ko dito, eh sabi ko mga bakit ganun? Parang walang kulay, parang kakulay lang ng aking kamay. Huy! So ito na nga mga mare, second coat na nga tayo for today's video. And in fairness ha, medyo madali nga lang siyang i-apply kasi nga yung brush niya, halos sakop nga lang ng kuko natin. O diba, tingnan naman yung kuko ko, napakaliit lang. Ako kasi yung nanay na hindi talaga nagpapahaba ng mga kuko ever since. Oo, mas gusto ko nga yung pudpod. Ganon din ba kayo? Feeling ko kasi kapag mahaba yung kuko, parang hindi magagawa lahat ng mga bagay na pwedeng gawin. Ganon, oo. So ito na nga mga mare, o tingnan nyo, diba? Halos kakulay lang ng aking kamay. And talaga namang napaka-perfect. Gustong gusto ko yung shade nito kasi nga, diba, natural looking lang siya. And tingnan nyo, ito na nga yung third coat. O, yan na nga. Nagkukulay-kulay na nga siya at halos kakulay na nga nung nandoon sa jar. Ayan na nga mga mare.
Hala, super love it ng color nito, mga mare. Ayan, syempre, 'di ba? Sabi nga nila doon sa aking napanood, eh 15 minutes nga lang daw, eh pwedeng pwede na nga ito. Pero ito nga, no, titignan nga natin, itetest nga natin kung talagang 15 minutes, eh pwedeng pwede nga itong hawakan or tuyo na siya, ganun, oo. At dahil nga antayin nga natin matuyo, mga mare, hindi ko ito ika-cut, speed ko nga lang ito. Ayan, tamang Facebook nga muna ako and talaga naman titingnan natin kung talagang quick dry nga ito. So ayan, malalaman nga natin. At itong sinubukan ko ngang hawakan, in fairness, tuyo na siya, mga mare, ha? Ayan, so tingnan ninyo, ayan ang gamit ko in shade of Variable, Kyuko Nail Polish. Available nga yan sa TikTok. And maglalagay nga ako ng link dyan and sa Yellow Basket soon. Abangan ninyo. Napakaganda din to. Tingnan nyo naman. Super natural looking. So ayan ha. New nail polish unlock. So ayun nga lang.